Hello guys, good morning! Nandito nga pala ako ngayon guys sa Thailand Supermarket kasi may gusto akong bilhin. Medyo matagal-tagal na ako hindi nakapunta rito. Sa tuwing nauubusan nga pala ako ng mga exfoliating soap ay talagang sinasadya kong puntahan tong supermarket na to dito sa Singapore guys, sa Aperia Mall. Mas gusto kong mamili dito guys kumpara sa Lucky Plaza na madalas puntahan ng lahat ng mga Pilipino dito sa Singapore sa mga Filipino products. Kasi di hamak na mas mura ang mga bilihin dito sa Thailand Supermarket, lalong-lalo na yung mga sabon, pampakinis, yung mga iba't ibang products guys. Mas gusto ko to kasi mas effective at di hamak na mas mura sa mga galing sa Pilipinas na products na itinitinda dun sa Lucky Plaza. At kahit itong Thailand products, pag itinitinda dun sa Lucky Plaza ay tatlong beses na mas mahal ang mga presyo. Kaya dumidiretso na lang talaga ako dito at dito mamili. Ayan guys, napakaraming mga magagandang klase ng sabon na binibenta rito. Ayan, ang mumura lang naman, hindi naman siya ganun kamahal. At napadaan nga pala ako dito guys saglit. Yan guys, yung Almerus na yan, thirty-nine dollars kung napapansin nyo. Mahigit isang libo po yan sa pera natin, Diyos ko. Nasa one two pa nga yata. Isa din sa mga pinupuntahan ko dito sa Thailand Supermarket ay ang iba't iba nilang mga sauces. Katulad ng mga oyster sauce. At madalas din ako mamili dito ng mga chili flakes dahil napakarami din chili flakes dito guys. At hindi siya ganun kamahal kumpara sa mga grocery dito sa Singapore. Maging ang kape na galing Thailand ay parang nagugustuhan ko na rin. Kaya minsan napapabili din ako. Pero yung talagang paborito kong mga kape ay yung mga Luwak Coffee na galing ng Indonesia. Siya nga pala guys, ito yung beer ng Thailand. Ito yung brand na to, yung Chang. Na-try ko na rin to at medyo hindi ko gusto kasi ang dami-dami ko nang ininom pero parang wala namang tama. Kaya mas prefer ko pa rin yung gawang Pilipinas ng San Miguel Beer. Kung nga pala makalimutan yung talagang pakay ko dito guys ay pumunta na ako dito sa section ng mga uh, balak kong bilhin, sa section ng mga sabon.
At ito nga pala guys, yung madalas kong bilhin yung rice milk soap. Ewan ko guys, basta feeling ko hiyang ako dito kaya madalas ko itong bilhin. At bumibili ako ng medyo maramihan na kasi mura lang siya kapag maraming bibilhin mo. Pag ito kasing isa nito sa Lucky Plaza, nasa three dollar na. Eh, samantala dito, yung tatlong piraso, yun, three dollar. Halos one dollar lang pumapatak ang isa. Nagpunta nga rin pala ako dito sa section ng mga chili flakes kasi gusto kong bumili dito. At di hamak na mas mura din ito, yung mga nakabote ng binibenta sa supermarket, di hamak na mas mura. At dito nga guys, nakita ko rin yung napakaraming mga dried na prawns na yan. Parang ang sarap mamili. Kaya lang, ayaw naman ng mga employer kong kainin yan. Kaya hindi na ako bumili. Marami din ditong mga bagoong alamang na Thailand version at yung mga kanilang mga products dun sa kanilang bansa katulad ng mga dried na fish na yan. Kaya kung namimiss niyo yung mga pagkain uh, galing Pilipinas katulad ng tuyo at daing, maaari din kayo pumunta dito at mamili. Kaya lang hindi siya ganon kaalat guys katulad ng sa Pilipinas. Kung mahilig nga po pala kayo sa inhaler guys, napakarami din ditong variety ng mga inhaler na galing ng Thailand. Kaya lang, kagaya ko, hindi naman ako mahilig dyan, kaya hindi rin ako bumili.
At ito nga pala guys yung sinasabi kong section ng mga oyster sauce. Napakaraming variety, iba't ibang level ng saltiness. Pero masasabi ko na magagandang klase ito guys kasi yung iba rito ay natry ko na talagang gamitin. Meron din dito mga iba't ibang klaseng mga salted soybeans at mga at tawag nito guys yung chili, chili sauce. Marami din silang mga variety. Mayroon din ma, di ganong manghang at masyadong manghang. So, tapos na ako mamili guys. Nakabayad na rin ako. Thank you sa pagsama niyo sa akin. See you in my next video.